Good morning guys. So for today's video, pupunta tayo ng ano, pupunta tayo ng Baguio kasi doon kami magjo-duty. So rainy season ngayon, yun talaga yung rinedy namin for Baguio para maramdaman namin yung pagka parang feels local ka doon. So actually naka-duty pa kami. So as usual, babiyahe tayo na naka-duty and then mag-out na lang tayo sa sa labas. So yung oras natin ngayon is eight. Ayan. So, bali ano niyan, uh, doon tayo, may nakita akong transient doon and then, ayun, mura lang, one K lang per, one K lang, one K lang per, per night. So, dalawa na kami. Kaso, uh, in, first time ko lang, maka, first time lang namin pumunta dito kasi nag-ask lang ako doon sa, nag-join ako sa group sa, sa Facebook and then naghanap ako ng mga transient na recommended. And then ito, tatry namin to. May free wifi na siya and then free parking din. So medyo malayo siya sa mga pasyalan. And ayun, titignan natin yung, yung transient doon kung sulit ba magstay. So plan namin magstay hanggang Sunday. So today it's Wednesday. So uh, ano lang, mga five days kami doon. Sabi nung nakakausap kong Uh, nakaka-chat ko sa Facebook is pwedeng may discount pa kasi medyo matagal kami. Akalain mo yun, no? one thousand lang tapos may discount pa. Tapos may dala kaming alaga na isa, si Wangso. Say hi, Wangso! Wangso! Yan. Ayan yung mother niya. Ayan. Ayan, magkikita-kita tayo doon guys. Stay tuned and then mabilis na video lang to, most likely. So, tapos magtutour tayo. Papakita ko yung mga rooms. And bibidyo natin pag malapit na tayo doon. So, catch up you later guys. Bye.
Namiss ikaw? Tulog ako eh. Tapos pagpapatay na.
Park tayo. Gusto mo? Park tayo? Tamita na. Wala na yung mga ano dito. Bakit? Ayan, okay na.
Diyan.
Gusto mo?
Mm.
Baka pwede dito. Alright guys, so nandito na tayo pinag-stayan namin at ito yung view sa labas. So, nakapag-parking na ako at nakapagpaba na ako ng mga ilang gamit namin. At tignan natin yung loob. Gamit pa. Ito yung sa labas guys. Ayan. Ito yung transient. So, ano buksan mo? Buti dala ko yung tablet.
Oo, oo, oo.
Walang T V eh. So ito yung labas guys. Yung labas.
Ah, yung pampers. Ah, pag umihi ito ha?
Sana umuulan. Ambon. So yun guys. So nandito na tayo at magpapahinga. Yan yung view natin. So sabi niya dito sa, sa, nung, sa Facebook. So yung anak niya daw. So sabi, nagtataka kasi ako bakit walang electric fan. Kasi di rin siya aircon guys. So, which is okay lang yan kasi alam naman natin Baguio, malamig tapos rainy season pa for sure. No need na mag-aircon dito. Eh, tapos nagtanong ako na, ang tawag doon? Kung, kasi wala akong napansin na electric fan kanina dyan yan. Kinuha ko lang yan sa sala. Solo namin buong bahay guys. So, si Lola dito natutulog kasama niya yung anak niya. So, bali apat lang kami. And, Technically, plan namin magstay dito hanggang Sunday. Then, titignan natin. So, medyo mabait naman kausap si Lola. And then, ayun, titignan natin anong mangyayari dito. Kita niyo yung view sa labas kanina, di ba maganda? Hindi ko lang alam kung magagamit ba yung electric pan na yan. Kasi sabi ni Lola, malamig daw dito at hindi kailangan ng ano. So, ayan, magpapahinga muna siguro kami dito. Ayan, tapos kakain kami, ano? Ang pagkain namin. Ayan. Bangus na konting dulok. Si Wangso. Wangso! Wow. Nakapamper siya, guys. Malinis yung transient nila. Yung pangalan ng transient dito is J J H Q Transient. So, subdivision sila yung pagpasok namin dito. So, kaya ako ko yung gusto ko yung walang masyadong ingay, walang sasakyan, kung ano-ano. Literal na parang feels mo is local ka dito. Pakain muna, tapos papahinga, tapos update na yung mamaya. Ciao! Wala pa kaming tulog. Ako pala wala pang tulog. Oras, anong oras na, Han? eleven. eleven ano, Han? twelve na pala. Pero dumating kami dito, ano, eleven nakita ko. Mga eleven sakto. Or eleven ten, mga ganyan. So ngayon twelve na. Kakain lang ng konti. Tapos tutulog na. Tapos duty na naman mamaya, guys. Hindi alam ni Lola yung password eh. So, hindi alam ni Lola yung password ng wifi. So, ang ginawa ko, in-scan ko lang. And ang mangyayari mamaya niyan, since naka-scan lang, kung hindi nakita ni Lola yung password, is yung wifi ng lappa, laptop tsaka kami is naka-hotspot lang yan sa mga cellphone. Which is mabilis malobat. At isa pa pala guys, since transient to, alam ko first time namin mag-transient ganito eh. So since transient to guys, nag-expect ako kanina na para may T V. So na-realize ko wala pala ako sa mga hotel-hotel or mga kondo-kondo ganyan. Katulad sa Venice, usually may sa Venice, may T V and all. And ayun, so dito wala. Buti na lang dala namin yung tablet. Ayan guys. At makakapanood kami dyan kasi nakakaboring nga naman kung wala kang naririnig na tumutunog-tunog. So, ayan, so tablet ang pinaka-T V namin dyan. And ano pa ba? So sinabihan ko na kanina si Lola na gabi kami gising at pwedeng lumabas-pasok yung sasakyan. Ito yung sasakyan, no? Ito, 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 ito. Saan ba yun?
Ayan lang yung sasakyan namin guys. So yung nakapark dito, hindi ko alam kung nakikita. Yan, yan, yan. Yung nasa likod ng sasakyan is hindi daw yan lumalabas. So dito hindi ko inarangan kasi may dumadaan dyan, labas-pasok sa sasakyan. Dito, dito tayo nagpark. Saktong-sakto lang guys. Oh. Kasi yan guys, yung mga nakikita nyo bahay dyan, subdivision yung mga yan guys. So medyo creepy yung bahay na to. <laughs> So yan. Ito. Pero natahimik guys. Tapos, tingnan nga natin yung bundok dito. Tingnan natin yung bundok. Tingnan natin yung bundok. Ito, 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 ito. Ay, clear na siya guys. So, it's clear. And may fog din basta sa taas. Ayun na nga, napuputol na na napuputol. Tulog muna ako guys. See you mamaya. Hi guys, so welcome back. So nakagi nagising na kami kanina and uh, yeah, medyo magulo yung room namin. <laughs> Ayan, ayan. So, sabi ko nga kanina, ito yung sa labas. Ano kasi guys, oh. Sumuulan. So, bukas titignan natin yung kung may sunset dyan. Pero I doubt meron. So, yeah. Mahina na yung boses natin ngayon kasi gabi na nga. Tapos solo namin yung room dito. Tapos meron din balcony banda dito guys. Tignan nyo. Ayan o. So buksan natin. Ayan guys. So, may balcony rin dito. Ayan. So, ayan, bundok yan. Kikita niyo yan mamaya. Ayan. So dito, pwedeng mag-lunch dyan. Ayan, yan. Overview somewhere dito. Ayan, so, yan yung room guys. Ayan. Ito yung C R. Ito. Kwarto din to kaso walang walang ano dito. Walang walang balcony. So, yan. So, hindi namin pinili yan. Tapos ito naman yung C R guys. Malinis din yung C R. Ayan. May hot and cold. Ayan yung room. Tapos dito yung dito yung kusina nila. Ayan.
Yung kusina. So, lahat ng nakikita nyo dyan guys, <clears throat> lahat ng nakikita nyo dyan guys, pwede nyo gamitin. Dito daw tayo magluluto. Tapos, yung ref, ayan o, may ice cream pa. <laughs> Ayan, so patayin natin. Ayan, yan. Tapos dito kami nag-duty. Ayan. Ito yung second floor, pero hindi na tayo aakyat dyan kasi wala namang guest.
Para lamang i-chika ang mga kaganapan sa amin.
So ayan guys, no, working pa kami dito. Ayan, so bukas titignan natin kung ano yung view dun sa labas.
Isa na nga sa mga paborito nilang may nabenta siguro siya.
Ngayon kasi mahina yung boses natin kasi tulog na sila at solo lang namin tong room.
Hindi katulad ng Ewan ba naman may pagka-weird kasi siya.
Solo lang namin. Bali, si Lola lang nandito.
Paano ba naman hindi siya pag-uusapan sa amin?
Nasa taas natutulog and then kami lang. Ayan.
Nagtataka ba kayo kung paano nagkakaroon ng
So mamaya, kita-kita tayo doon mamaya. Papakita ko yung pag morning sun na ano yung view dito.
Isang halimbawa,
So five hundred per head lang. So depends pa.
madalas
May discount pa yan pag marami kayo.
shades na birik ng
So mamaya kita tayo mamaya guys.
Okay lang naman sana minsan lang.
Yan. Nag-work muna tayo. <laughs> Work, work.
Pero parang halos araw-araw na niya atang ginagawa itong bagay.
Tablet. Kasi nga, walang Netflix, walang T V. So yan. Tapos, ito wala.
Mapaumaga o gabi ay suot nito ang paborito niyang black shades na para bang nais nitong itago ang kanyang mga mata mula sa mga taong kanyang nakakasalamuha.
Sitting pretty kasi walang ginagawa. Sana all. Nagkasasahod, walang ginagawa. So ayan, wala kami breakfast kanina. Nag, nag-lunch. Dinner kami kanina, ano lang. Nag-grab lang. So abot yung grab dito.
Bukod sa ganong asma niya, madalas din siyang may makaaway dahil kahit ata maliliit na bagay ay nakukulit niya.
Kahit nakakabingi yung sobrang tahimik. So yan mamaya. Tingnan natin yung balcony doon mamaya. Tsaka para kung gusto niyo pumunta dito, pwede kayong mag-reach out sa kanila.
Kumbaga'y pinapalaki niya ang sana'y maliit lamang na problema.
Kunin natin yung cellphone number. And then ipopost ko yung uh, Facebook page nila dyan para makita nyo.
Suki na ata siya ng barangay at O A namin dahil sa ganung pag-uugali niya. Wala naman akong pakialam sa kung ano ang trip niya pero ibang usapan na.
Walang down payment anyway. So, yun.
Noong
And morning na guys. So, ito yung morning dito. Ayan guys. So, daming fog. And umuulan kasi ganyan. So, kaya ganyan yung nakikita nyo. Yung mga bahay. Kung maririnig nyo lang kanina madaling araw sana. Daming fog doon, no? Ito, no? Punta tayo doon sa kabila. Kanina. Ayan. Ayan. Dito pwede rin magtambay dito guys. Ayan yung view. Whew. So take note guys, rainy season ngayon. So talagang malamig. Hindi kami nag-electric fan, wala ring aircon. Ayan. Dito maganda mag-chill dito guys. Upo ka lang dyan. Pasok na tayo. Patayin natin ilaw. Makatipid.
So, balik tayo dito. Ayan guys, lamig na simoy ng hangin. So, ayan guys. And ulit yung transient namin. And maglalakad tayo. Bili kami ng uh, tubig. Di kaya tayo maulanan yan? Ito kasing lugar na to guys. Subdivision to. So yung mga nakikita nyo dyan is ano, subdivision. Gaganda lalaki ng mga bahay. Oh. Ayan dog namin. Unsa?
Binibidyohan mo ba si Wang Suhan?
Hmm.
Tara! Yes! Yes!
Umaambon. Sana hindi kami abutan ng ulan kasi umaambon.
What if I ever knew? What if I never found
Grill, gusto mo? Restaurant?
in my heart?
I don't know how you found me.
Aww!